Mahigit 98 lokal na bangkero sa Talibon, Bohol ang nakinabang at nabigyan ng kani-kanilang prangkisa matapos isagawa ng Maritime Industry Authority Regional Office 7 ang mobile registration at licensing activity sa mga baybaying komunidad ng naturang bayan. Layunin ng inisyatiba na mabigyan ng maayos at wastong rehistro ang mga lokal na bangkero, partikular na ang mga gumagamit ng mga wooden-hulled recreational boats, alinsunod sa MARINA Circular DS 2025-03. Sa pamamagitan ng paglapit ng serbisyo mismo sa komunidad, mas napadali at napaayos ang proseso ng aplikasyon at pagkuha ng mga prangkisa. Samantala, 23 boat captains at motormen ang matagumpay na nakapagkumpleto ng pagsasanay at nakakuha ng kanilang lisensya matapos dumaan sa Mobile Basic Safety Training. Ayon kay MRO 7 Regional Director Engineer Ronaldo Bandalaria, ang programang ito ay patunay sa patuloy na pagsisikap ng MRO 7 na maghatid ng accessible, episyente at makakomunidad na serbisyo habang pinapalakas ang kaligtasan ng maritime operations sa mga baybaying lugar. Ito si Arteline Hestre, nag-uulat para sa MARINA DGTV News on Deck.